Araw sa Scorpio na may buwan sa Leo. Ikaw ang malikhaing mananaliksik. Ang kombinasyon ng Sun sa Scorpio at Moon sa Leo ay nagmumungkahi ng isang tao na maaaring gumamit ng pagkamalikhain at intensity ng magkasama. Ito ay isang matibay na posisyon para sa isang malikhaing propesyon na nakasentro sa mga melodrama, trahedya at soap opera. Ang talento sa pagsisiyasat ng Scorpio ay maaari din maging mahusay sa pananaliksik sa merkado. Kumuha ng higit pang mga libreng video, pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Hindi siya ako. Gusto ko ito. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.